60 Pinoy naman ang natulungan ng Filipino Community Social Club o Filcosoc nang magsagawa sila ng unang medical mission at blood donation sa Oman kamakailan. Yan ang handog kapamilya ni Rowen Soldevilla.
Matagal nang may nararamdaman sa kanyang katawan si Sanyata Villas, kasambahay at halos 3 taon na dito sa Oman. Maliit lamang ang sahod ni Sanyata, kung kaya't tinitiis na lamang niya ang kanyang nararamdaman dahil nanghihinayang siyang magpa-check up at gumastos sa doktor.
Kasi po, pag sa labas po kami magpapacheck up, napakamahal po ng check up po dito, hindi po namin makakaya.
Kaya naman laking tuwa ni Sanyata nang malaman na may medical mission ang Filipino Community Social Club o Filcosoc.
Nagpapasalamat po kami ng marami sa ating Philippine Embassy at tinatawagan kaming mga overseas worker dito para ma-check up ang aming kalusugan.
Sa tulong ng volunteer doctors and nurses, nalaman ni Sanyata ang karamdaman.
Nalaman ko na may mataas pala ang sugar ko. Yung pala eh, nakakatakot na, hindi ba ang sugar, yan ang masamang ano eh. Traidor daw po yan, sabi nila. At saka kung kasi sumasakit yung binti ko.
Katulad ni Sanyata, nalaman din ni Relly Collado na mataas pala ang kanyang blood pressure.
Ito po ang magandang pagkakataon kasi imbes na doon kami sa labas magpapacheck up, dito na dahil libre nga.
Nakaramdam ng sense of fulfillment ang Pinay nurses na nag-volunteer sa medical mission.
Ginagawa po namin ito para makatulong sa mga kababayan natin dito sa Oman, and at the same time, isa rin po itong paraan para hindi namin maisip na malayo kami sa aming pamilya habang gumagawa ng mabuti para sa mga kababayan natin.
We're having our volunteer function here to help the Filipinos and other kababayan here for this mission. This is a volunteer job at natutuwa ako na I belong to this group also to help my Filipino kababayan and friends.
Ilan lamang sina Sanyata at Relly Collado sa 60 Pinay na nabigyan ng medical attention dahil sa isinagawang medical mission ng Filcosoc.
Ito po ay isa sa mga napakaraming programang nakalinya para sa taong ito ng Filcosoc.
Bukod sa libreng medical check-up, nagsagawa din ang grupo ng eye check-up, blood pressure and sugar testing, at libreng gamot. Nagsagawa rin ng blood donation ang grupo para makatulong sa Ministry of Health ng Oman. Mahigit 30 Pinoy ang voluntaryong nag-donate ng dugo para sa mga Omani. Balak ng Filcosoc na regular na gawin ang medical mission at blood donation para makatulong sa iba pang kababayan.
Ito po ay aming inilunsad para matugunan ang kalusugan ng ating mga kababayan dito sa Oman.
Nagbabalita sa Middle East, Rowen Soldevilla, Muscat, Oman.